Guys, akyat tayo sa viewing point. Dito sa Tai O. Fushan Viewing Point. Tingnan nyo guys, oh, ang daming bunga ng langka. Tinatanong namin kung pwedeng bumili. Hindi daw kanya yung may-ari kanina. Yung nagpagtanungan namin. Pagbalik namin, itry namin bumili ulit. Doon sa isang door. Ang ganda ng bulaklak guys, oh. Wildflowers. Na bougainvillea. Yan, dito tayo.
Mm.
Dito, mind your steps. Dito tayo. Bari-bari apo. Yan. Dito, oh. To Fushan Viewing Point, oo.
Dito ba?
Start na tayong umakyat guys. Ayan, andito tayo ulit. May bird. Akyat pa rin. Akyat pa ulit. Akyat pa. Ayan, andito na tayo guys.
Pwede nga dito. Pwede nga pala.
Oo. Flat, sandali, tapos akyat ulit mamaya. Tsaka tingnan mo, magandang kalsada, no?
Hagdanan.
Hindi rin pwede, hindi tayo makaakyat.
Hindi, mas maganda kung ganitong flat.
Ah, oo.
Pero, <laughs> hagdan.
Slope.
Mas maganda ganito lang.
Oo.
Ah, init.
Yung dalawa sana, hagdan at saka ganito, no?
Hmm.
Dalawa ang way dito eh.
Yeah.
Oo, bundok eh. May bulaklak. Ayan, bulaklak. Ayan, nandito na. Paakyat na tayo dyan, oh.
Ah, maganda dyan.
Oh, akyat tayo dyan. Na si Mighty. <laughs> Akyat tayo dyan, guys. Ayan, dyan tayo galing, guys. Ngayon ay simula na ng ating akyat. Papunta doon sa viewing point. Malapit na tayo sa tuktok. Ang ganda ng mga puno. Pine tree. Ayan na ang mga dolphin.
Ah!
<laughs> Hingal.
No!
Ito ng white dolphins, guys.
Diyan tayo galing. <laughs> Pahinga muna guys. Kasi akyat na naman.
喺呢度咪見到條橋咯。
係啊係啊，係繼續向上行咯。
Pahinga na na. Pa, lakad na naman dyan oh. Akyat na naman dyan.
Huwag na yan. Diyos ko, ang dami dyan sa Hong Kong.
Okay. Tara na ulit guys. Anong oras na ba? ten something, no?
eleven plus na.
Ah, eleven na.
Ay, wow, ang ganda dito ang view.
Oo nga. Ito ang ano eh, ito ang viewing point talaga. The best view. Ayan oh. Diba? Enjoy sa panonood guys.
Sayang yung puno na yan, wala ko sa gabal.
Hindi, okay lang. Sa taas pwede pa. Doon sa banda ron. Let's go guys. Check natin ulit. May nga mga previous na akong upload dito. Pero siyempre, panibagong upload ulit ito dahil ngayon ay June first. Unang araw ng Hunyo twenty twenty-five. Wala na pala. Akala ko May thirty-one to June first ang water parade. Wala pala. May thirty to thirty-one pala. Kaya palpak. Yan o, flowers. Ang ganda, white and pink. Ayan o. Yun. Doon.
Mas maganda dito pag umaga.
Diba? Oo, kasi fresh air, no? Maano mo pa yung mga hamog sa umaga. Tsaka ang ganda ng langit, no? Maliwanag. Ayan ang view na makikita. Tingnan nyo guys, oh. Kahit ganito kalayo ang akyatin o kataas. Sulit. Sulit na sulit guys. Ayan ang mga tulay papuntang Macau Port. Ayun ang port. Ito naman ay, yan, dyan tayo galing. Diyan. Tapos, ito, mga libingan. Tapos pababa, tapos akyat ulit.
你係上嚟睇度啊，係嘛？
Sa hagdan. Let's go guys. Malayo pa tayo sa ano, sa pavilion. Pavilion nandoon pa, doon, doon pa. Malayo-layo pa konti.
係啊，
Ang ganyan guys.
凍到好似今日幾度啊？
Tingnan nyo.
走啦！
Ganyan katataas ang mga bundok. Tsaka yan ang mga libingan o sementeryo dyan. Dito. Doon pa rin si Mighty. Siyang kasama kong nagpunta dito sa Tai O. Tai O. Yan. Akyat ulit. Ayan. Flat ulit. Tapos pababa ulit. <laughs> Ang ganda dito, guys. Hindi nakakasawang balik-balikan. Oh, maganda. Sayang. Ayan ang view. Pag may oras tayo, punta tayo sa, sa ano, sa falls, waterfalls. Doon sa sinabi ko. Kasi maaga pa naman. Tingnan nyo, oh. Ito ang tinatawag nilang malapit na tayo sa pavilion, guys. Iikot ko muna kayo dyan, oh. Ayan ang magandang view na hindi nakakasawa. Sana nag-enjoy kayo, guys, tulad ko. Dito kami ngayon sa Tai O ngayong June first, twenty twenty-five. Ayon ang airplane sa taas. Ayan. Ay, dalawa sila. Oh. Magkasunod. Yan. Kasi dalawa na ang take off and landing na runway ang uh, airport. Take off at landing, pwede na silang magsabay. Ay, ano ito guys? Alam nyo ba? Ito oh, parang karmay sa Ilocano. Or nakakain ba ito guys? Pa-comment please kung nakakain ang prutas na ito. Oh, parang karmay. No, parang karmay sa Ilocano. Paki-comment guys. Kung karmay ito, Diyos ko, kukuha ako para maibabad sa suka. <laughs> Vinegar. Kaso hindi ko alam kung makakain ito. Pa-comment guys kung ito ba ay makakain na prutas. Ayan. Lakad tayo. Andun ang pavilion. Tanaw na ang tuktok. Ayun, may eroplano naman doon. Oh, di ba? Sabay-sabay silang mag-take off na.
Wala palang data dito, no?
Mayroon.
Wala, hindi abot.
Oh. Anong ano mo? Sis L? Mayroon naman noon sa amin. Sa akin. Mayroon. Check mo lang. Tingnan nyo guys. Balik ko kayo ulit.
Ayan. Kung may oras pa kami doon, pupunta kami doon sa bahayan na yan. Doon sa bahayan doon sa kabila. May magpipicturan din doon ng mga lalaki. Kaya ang ganda, i-appreciate mo yung nature, yung lugar. Ang ganda talaga. Ako, I love nature talaga. I love hiking. I love to see the trees. Listen to the chirping birds. And sometimes, dog bark. Barking dog. <laughs> Ay, ano ba doon? <laughs> Dog barks. Ano. Ito ang mga ang sementeryo. Ang kasabihan, pag inilibing ka dito na hindi ka, pag inilibing ka dito sa bundok or basta sa hindi ka na-cremate, ikaw ay may kaya sa buhay. Yun ang kasabihan. Yun, oh. Kunti lang ito noon last year. Ngayon, ang dami na nila, oh. Halos mapuno na. Ayan, oh, andyan na ang pavilion. Ayan, malapit na tayo sa pavilion, guys. Ibalik ko kayo ulit sa magandang view. Ayan ang tulay papuntang Macau Zhuhai Port. Ayan ang Zhuhai Port na yan, yan. Yan sa malaking ano dyan. Ayan, oh, ayan. Akyat baba, akyat baba ang aming ginawa. Ayan. Tapos ito ulit, di ba? Kahit ilang minuto kang umakyat baba dito, hindi ka mapapagod dahil sa ganda ng view. Kahit sabihin mong ito ay sementeryo, di ba ang ganda rin? At saka ma maswerte kasi lagi silang nabibisita ng hindi man nila kakilala, nakikita ba ng ibang tao. Ang ganda ng kanilang bahay, di ba? Oh. Maganda ang kanilang mga bahay. Kaya may mga pera ang nakalibing dito. Tingnan nyo guys. Oh, ayan ang landmark o trademark ng, ayan ang gustong-gusto kong trademark ng mga Chinese house or to pavilion, yung paganon, pasway up ang kanilang bubong. Di ba ang ganda? Tambay-tambay dito. Pwede rin manood dito ng dolphin dahil ito ang view, Fushan viewing point. Kaysa sasakay doon sa barko na wala naman. Dito na lang. Makita mo pa ang ganda ng bundok o ang paligid.
Maraming tao nakatambay. May mga Pinoy, may mga Chinese. Ayan, mga kababayan natin. Ayan, andyan na. Andito na tayo guys. Ayan ang pinanggalingan namin. Ayan, oh, doon.
Bitbitin mo na lang ate. Pag hindi napanis, kakainin.
Gawin mo?
Pag napanis, doon na natin ulit.
Gawin mo?
Bitak mo rin eh.
Una.
Ayan, oh.
Ito, itapon yun.
Ayan ang view.
Di ba nila ito, ito na? Huwag itapon ito, be. Pag merienda.
Na.
Eh, eh, kabi na ito, di ba?
Sana nag-enjoy kayo guys sa ating pag-akyat dito sa Foshan Viewing Point. Hanggang sa muli. Maraming salamat sa inyong walang sawang support sa aking live at mga premiere. Bye-bye everyone. See you again next time. Bye!